So yun, welcome back mga kabarako sa aking channel. So nagbabalik, nagbabalik na naman tayo. Susundo na naman ako kay Barako Junior. Ayan. So yan na, dilaw na yung dahon. So fall na. Oh. So yun, mamaya ulit, maaraw ngayon na temperature ay twenty-seven degrees Celsius. So umiinit na ulit pero bukas lalamig na naman. So pababa na ng pababa pero minsan umiinit. <laughs> Hindi ko alam. Okay, bye. Ayun na yung estudyante. Mukhang napagod ah. Eh, tired. So yung kakain na kami, ano?
Wala na.
Tuyo oh.
Ang daming tuyo.
Tuyo sa akin, chicken barbecue. Tsaka lumpia.
May ano, lomi.
Tapos may lomi oh.
Pwede na yun.
Mainit.
Mm.
Busog. Tapos na kami kumain. So, saan pa tayo pupunta? Sa mall?
Pwede.
Oh, sa mall daw. Punta kami ng mall.
I'm gonna get my...
Napakalayo ng mall dito. Mga five minutes drive lang.
Hal, mag-ano tayo kaya?
<laughs> Ano?
Dun sa north.
Pag ano? Saan?
Sa ano, Skechers dyan.
Parkland? So yung good morning mga kabarako. Muli nagbabalik. Itutuloy natin yung vlog. So papasok na ako sa work pero mag-almusal muna ako kasi maaga pa naman. Time check. six oh seven. <laughs> So yun, aga tulog, aga gising, aga pasok. <laughs> So magkaon muna ako, hot chocolate. Tim Hortons, baka naman. Yan. So, day of my life. <laughs> So, mag-hot choco muna. Siyempre, hot choco, hot water. There you go. At meron tayong one dito, tinapay, ano, cheese bread from uh, Pacific Hut. Pacific Hut, baka naman. Temperature check, two degrees Celsius. So talagang lumalamig na. Pero nag-shower pa rin ako bago mo pumasok. Ngayon lang. Kasi hindi ako naligo kagabi. <laughs> Mainit naman, naka-heater na itong bahay. So, yun lang paglabas malamig. <laughs> Ay. Uh, sarap. Tim Hortons, baka naman. So, almusal muna tayo guys. Siyempre, habang nag-aalmusal ako, nanonood muna ako ng mga vlog dito. Mamaya na, kasi baka makopyright. Yan, masarap sa cheese bread. Isasawsaw mo yan. Ooh. Ang dami kong binili cheese bread, tatlo. two dollars seventy-nine each.
So mamaya na lang ulit. Mag-aalmusal muna ako. Bye. Mga barako, tapos na tayo mag-work ngayon. So time check, twelve P M. So saglit lang ako nag-work. Mga seven to twelve lang. Wala pa. <laughs> Ganun lang. So nagluto si Miss ng masarap na adobo. Ayan no, adobo. Oh, adobong chicken. Tapos may tortang talong. Ooh. So lunch time na kanina, breakfast time, ngayon lunch time na. Walang ginagawa kundi kumain ah. Hmm. Sarap. Match na match. Torta. Adobo. Mm. Tapos gutom na gutom. Sakto. So tatapusin ko muna lang ulit ito. Bye! Fall na. Ang daming walisin din eh. Kalat ng dahon na eh. Aba. Atindi din eh. Kadaming walisin. Ayan. Pag nanlagi siya, wawa, kakalay kayin pa yan. Oh. Super dilaw na eh, no?
Ibig sabihin,
So yun mga barako, dito ngayon sa Tim Hortons. Kakain kami ng, uh, kakain kami ng soup at iinom kami ng flatbread. Baliktad. Oh, maganda yun ah. Tingnan ko nga kung ano yun, Nutella na yun.
Nutella.
Ano, donut. Oo. Ano yung muffins? Raisin Bran. So, madami. Para kay Missus yung chicken noodle soup.
Ang daming chicken, ayoko.
So, kainin mo lang yung gusto mo. Nandito yung one.
Sarap naman siya.
Kainin natin yung chibata.
What is chibata?
So yan oh. Kumbaga pandesal
Tiga.
na matigas. Eh, masarap ito sa soup.
Sige.
Oh.
I'll eat one.
Oh. Oh.
Kasi siya talaga mapagod. Ang gusto talaga niya mapagod siya.
Pinagod na ako isa-isa. Para ako, mag-unboxing tayo nung nabili ko sa Walmart na lutuan. Para kay Missus to, pandang, pantanggal daw ng kanyang anxiety. <laughs> Na anxiety daw siya. So binilhan ko ng pantanggal. Kasi lagi niya itong tinitingnan. Ang gusto niya kasi itong lutuan na green, all green. Yeah, green, green.
So may nakita kami sa Walmart, ang brand niya ay Time and Table. So magandang klase yata to. Medyo pricey pero okay naman. Hindi ko alam kung saan made. So tingnan ko muna kung saan made. Signature Edition. Si kulay green. Made in... Wala, hindi ko makakita. Saan ba galing to? Ayun. Made in China. Imported by... Yan. Imported ng New York. Bra, ng New York company. Tumalbog na. <laughs> So, Time and Table. Ayan o. Kuhan siya, isang set. twelve pieces. Cookware. Durable. So, tingnan na natin mga kabarako. Without further ado. Unboxing, unboxing. Oh. So, here you go. Unboxing. Unboxing ng kawali. Kakaiba, unboxing ng kawali, no? Oh, here you go. Magandang klase. Oh. So, gagamitin na rin to. Kaya tatanggalin na natin yung mga cover niya. Yan. Here you go. Yan, oh. Ang ganda ng kulay, oh. Oh, di ba? Hmm. Nandyan yung kanyang time and table. Bagong-bago pa. Brand new, brand new. So, yan. Medyo pricey nga lang siya. Andre, kulang-kulang, uh, basta. Kulang-kulang, humigit kumulang ang presyo, humigit kumulang. So, okay naman. Isang set. So, happy na si misis nito. Ganun lang para panapaligayahin ng asawa. Bilhan ng gusto. Simple lang naman gusto. Ah. Yan, oh. Ito naman yung maliit. Oh. Oh, ha? Di ba? Ang dami. Meron pa. Baka magasgas. Yung pinakamalaki nandito. May kawali, may kaserola. Ayan, kawa. Oh, kawali.
Nandito na yung kaserola. Ayan o. Oh. Tamang-tama, maglalaga. Ayan o. Oh. Ganda, di ba? Ganda ng kulay. Lakas maka... Makakakulay green ah. So, yung lids niya. Aha. Aha. Ito, mga patungan to eh.
Like parang blue yan.
Hindi, green.
<laughs>
Ano bang kulay ito?
Hindi kasi naka-yellow light tayo.
Ah, yellow light lang.
Hindi ko alam. Parang teal green.
Ah. So, yan oh. Tapos ito, patungan pag nagluluto. Patungan mo oh.
Ah, may nakalagay.
Mm.
Ganda. Anong patungan? Ay, yun. Ah, may ganito siya.
Patungan sa lamesa. Pwede mo siyang idirekta from the heat.
Ganda.
Patungan yan. So yan oh.
Ah, maganda makapal.
Makapal, mabigat.
Mabigat.
So yun lang mga kabarako. Hanggang dito na lang ang vlog ko for this vlog.
Parang lulutuan.
<laughs> So thank you again guys for watching. Please don't forget to uh, subscribe, like, and ring the bell, okay? Ganda. Okay. Bye.